Mga idol, good morning. Punta ako ngayon ng Iloilo, mga idol. Papalitan ko na naman yung salamin ng aking sasakyan. Ulan-ulan nga ang panahon ngayon, mga idol. At saka pupunta po ako kanila Joker mamaya. Samahan niyo ako, mga idol. Travel na naman tayo papuntang Iloilo. <laughs> Malakas ang ulan, mga idol, kasi may bagyo.
At saka bumiyahe na kami, mga idol. Grabe ang lakas ng ulan dito. Direct to the point, mga idol. Dito na nga po pala kami sa Jaro, Iloilo. Dumaan lang muna kami dito ng karinderya, mga idol. At saka dito lang muna kami magpamahaw ba. <laughs> Kasi hindi kami nakaumagahan doon sa bahay pag-alis namin. Ang gusto ko dito, mga idol, ay yung sa mga kilid-kilid lang ako kakain. Ayaw kong kumain doon sa mga malalaking restaurant. Mahal. <laughs> Mabubusog ka naman dito sa mga kilid-kilid nga makakadto ka pa gid imo sa mga restaurant nga class man kay mahal didto ang mga pagkaon. <laughs> Amo lang ni ang amon nga ginkaon, mga idol, isa ka serve nga sud-an kag pansit kag sambilog nga hotdog. Ano pa ta imo? Busog ka na. <laughs> Diri lang na located, mga idol, sa may crossing pasulod sa Jaro, kay taga Iloilo ko, mga idol, diri ko gakaon. Tapos na namon na dira kaon, mga idol, ay nagdiretso na kami diri sa may Prius. Baka sira ng inyong sasakyan dyan at saka may mga binibenta kayo ng sasakyan dyan, punta lang kayo dito kay Prius. Kung mga ginasangla nyo inyong sasakyan, punta lang kayo dito kay Prius kasi kumukuha naman sila dito ng sangla, basta cash. <laughs> Lahat dito, dito na kay Prius. Marami naman sila dito binibenta na sasakyan. O kung daw medyo natak-an ka na ka sarakyan mo, pwede mo diri mabargain sa ila. <laughs> Yung tinatawag na swap ba. Ito talaga si Prius, mga idol, grabe ito magkay-ad ng mga salakyan. Kaya kung may mga sira-sira ang mga salakyan nyo dyan, pwedeng-pwede nyo gid dito madara kay Prius. Dito lang yan sa may Barangay Camalig, Jaro, Iloilo. Kay dati, mga idol, yung aking windshield dito ko pinagawa. Ngayon, yung sa likod na naman ng aking sasakyan kasi sa sobrang <laughs> emergency, mga idol, pag-atras ko, lumagapok. <laughs> Marami kang pisa ang pagpipilian dito, mga idol, yung mga second hand na pisa. Bakit bibili ka pa ng bago kung meron naman ditong second hand, mura pa. <laughs> PM nyo lang ako, mga idol, kay patigayon ta gid kamo diri kay Prius at nandyan naman yung number ni Prius, pwedeng-pwede kayo makatawag sa kanya. Yung aking motor nga dito, mga idol, yung sa bintana o sa driver seat, mga idol, ay hindi po gumagana, kaya pinalitan po nila ng motor. Second hand lang na motor yung aking pinalit yan, mga idol. Kaya swabeng-swabe din, mga idol. Bibili ka pa ng bago kay dito yung mura. <laughs> At saka kinakas na nga po pala nila yung sa likod dyan. Nahirapan nga po sila magkakas, mga idol. Ang hirap kasi tanggalin. Kaya mga 2 oras po nila bago matapos yan pagtanggal nila kasi hindi naman daw basta-basta matanggal yan. Napilas pa nga yan kina si ano, <laughs> si kuya, nasugatan sa yan kanina. Sabi niya gani, <laughs> "Pinaduguan ko gid likod salakyan mo ba?" <laughs> At ito nga po pala yung kanilang pinalit, mga idol. Bagong-bago yung kanilang pinalit kasi ayaw nila magpalit sa akin ng medyo daan. <laughs> May bago naman sila dito, mga idol. At pagkatapos nga po nilang binaklas na, ito yung kanyang linagay. Hindi ko nga alam kung ano yung nilagay nila, pangpapilit daw dyan, pangpadikit sa ating glass. Yung pagkaintindi ko dito ay parang sealant. <laughs> Pinalibutan lang po nila yan, mga idol. At saka itapik yung ating glass dyan mamaya. Oh, ito nga po pala si Boy Puswak, oh. <laughs> <laughs> Sabi ko kay Boy Luad, ako, basi lang kuno kung mag-inom kita liwat kag lumuad ka duman. <laughs> Swerte lang ni Boy Luad, ay masama yung pakiramdam ko pagpunta ko dyan. Kung mga hindi masama, masimburyo <laughs> do baba mo sa Montero mo. <laughs> Niyaya nga po pala ako ni Boy Luad dyan na magparagaa. Kaso sabi ko sa susunod na lang pagbalik ko dito. At ito na nga po pala, mga idol, tapos na po nilang ikabit yung ating glass. Kaya kayo, mga idol, pag sira ang inyong sasakyan, huwag na kayong magduwa-duwa dyan nga magkadto diri sa Prios. PM nyo lang ako para tagan ta kamo sang discount nga makabarato gid kamo.